Good morning guys, welcome sa channel natin. For today's vlog, samahan nyo ako na magpatint, no? Sa sobrang init ngayon ay napakainit na talaga nung sasakyan kapag nababad sa arawan, no? Kaya magpapatint tayo ngayon. So pupunta tayo ngayon doon sa CEREINA Nano Ceramic Tint. Dito yan sa may Olongapo City. Yan. So marami tayong ni-research na mga tint. At isa yung CEREINA doon sa mga choices natin. Kaya siya yung ipapakabit natin ngayon dahil maganda yung mga review. Kaya try natin. So ito ngayon yung view ng wala pa siyang tint. Actually meron na siyang tint, pero hindi magandang klase yung tint na nakalagay, kaya talagang tumatagos yung init. Lalo na ngayon na almost 48 degrees yung init dito sa Zambales. Okay, so pupunta na tayo doon. Meron tayong appointment doon ng 8 AM. Yan, 8 AM na. So medyo late na tayo. So update ko guys kayo mamaya kapag ando doon na tayo. So malapit na tayo guys. So yung nakakabit na tint ngayon dito ay yung regular tint lang. Ayan. So yan yung view ng regular tint. At kukompare natin mamaya kung ano yung pinagkaiba. So ngayon ay alas 8 pa lang, kaya di pa gaanong ramdam yung init. Pero mamaya for sure mainit na to kung hindi tayo magpapalit ng tint. Okay. So malapit na tayo guys. So dito na tayo guys. Yan, yan yung kanilang, oh, may nauna na sa atin. TM. Okay, dito na tayo guys. At balitaan ko guys kayo mamaya.
Okay guys, tapos na yung ating tint. Yan, so pauwi na tayo. At mamaya ay i-review natin ito. Pero as of now, gamitin muna natin siya. So kailangan muna siyang ibilad sa araw para lalong lumapat yung tint natin. Yan. So ang bilis niyang napalamig guys yung ano, yung loob ng sasakyan compare doon sa dati nating tint. Yan, so mas malamig yung pinakabit natin, or mas malamig ngayon guys kumpara doon sa dati. Okay, ito yung view natin guys ng gabi. So actually ngayon ay madaling araw na. Yan, alas 3 na ng madaling araw, 3:06. So ito yung view natin. For me ay okay naman, maliwanag naman siya. Di lang halata yata sa video, pero for me ay maliwanag yung medium. Yan, so papatayin natin yung ilaw. Yan, so ganyan yung itsura kapag walang ilaw. Okay guys, after 1 week ng paggamit natin dito sa pinakabit na tint, i-re-review na natin siya. Okay, so honest review lang ito guys, no? Ito ay hindi sponsored. Okay, so nagbayad tayo dito sa tint na pinakabit natin. Kaya sasabihin lang din natin yung experience natin dito sa tint na pinakabit natin. So ang pinakabit natin dito ay yung kanilang dark series na medium dark. So meron kasi silang mga clear series na greenish, bluish, smoky. At yung kanilang dark series ay meron silang light dark, medium dark, dark, at saka yung kanilang super dark.
Okay, so gaya ng sinabi ko kanina, yung pinakabit natin dito ay yung kanilang medium dark na merong 98% na heat rejection and merong 25% visual light transmission and 95% doon sa infrared rejection at 99% ultraviolet rejection at total solar energy rejected natin ay meron tayong 62%. Yan. So, yan yung mga bagay na kinonsider natin. At sasabihin ko sa inyo kung ano yung total experience ko dito sa tint na ito. Sa heat rejection tayo, ang heat rejection na ibinigay nila sa atin ay 98%. So, 98% ba yung totoong heat rejection? Guys, for me, hindi siya totoo. <laughs> Okay? So, hindi siya totoo, guys. Siguro kung ako ang magbibigay ng grade sa kanya, no, kung 98% yung sinasabi nilang heat rejection, para sa akin na 1 week na gumagamit nitong tint nito, siguro mga nasa 75 or 80%. Not bad, no? Okay lang. Kung gusto niyo na talagang malamig, siguro mas sasabihin ko na siguro piliin nyo yung mas darker na tint na sinasabi nga nila doon na 99% na heat rejection. Pero siguro guys, tayong magtitiwala din doon sa mga ganong klaseng sinasabi nila, no. Pero dahil talagang kahit dark pa yan, no, super dark pa yan, talagang papasok at may papasok talaga, hindi 100% yung init, no? So, yun. So, bakit nga ba medium tint lang yung pinakabit natin dito sa Vios natin? Kasi guys, yung dating tint natin, yung ating regular tint lang kasi yung kinabit natin doon, siguro mga 2 years lang, pinalitan na agad natin siya, no? Dahil nga sobrang init na. Kaya nagdesisyon na rin ako na palitan na siya dahil nga mas nakakamahal or hindi kami nakakatipid. Dahil nga syempre dahil nga sa sobrang init, ang tendency niyan syempre lalakasan natin yung aircon. Yan. So dito sa pinakabit natin sa Kereina, medyo lumalamig na rin siya. Hindi tulad doon sa dati. Kaya nasabi ko yung heat rejection niyan for me ay nasa 75 to 80% lang. Okay? So yun yung napansin ko na madali na niyang napapalamig yung buong sasakyan natin.
Yan. So, ang napansin ko rin dito guys, no. So, kung makikita nyo, yan, talagang pumapasok yung liwanag. Yan, dito sa loob ng sasakyan natin, no. Talagang pasok na pasok siya. Ang isang napansin ko rin guys, no, dahil ginamit ko na to ng gabi, ng madaling araw, yung mga nasasalubong ko na mga sasakyan, yan, medyo nasisilaw ako. Siguro mas maganda kung darker na shade yung ipapakabit ninyo. Pero kung medyo malabo na talaga yung mata ninyo, okay na tong medium dark. Pero kung maganda or malinaw-linaw pa yung mga mata ninyo ay go for dark or super dark sa mga gilid. Yan. Sa mga gilid na yan, pwede nyong gawing super dark yan and gawin yung dark na lang yung sa harapan. Kung ang concern ninyo ay sa privacy, for me, yun ang magandang gawin ninyo. Dahil maliwanag din naman siya guys, no? Kahit na super dark, maliwanag din siya dito. Kasi meron kasi nagpakabit din doon, no? Tinignan ko. At nakita ko na super dark yung pinakabit niya dito sa gilid. Yan. So, tinignan ko, maliwanag din naman siya. Lalo na kung malinaw pa naman yung mata mo. Siguro super dark yung mga gilid and dark yung harapan. Yun ang para sa akin kung ang concern mo ay heat rejection at saka yung privacy mo dito sa loob. Dahil nga pasok na pasok guys yung liwanag ng araw. Ayan oh, kitang kita nyo. Yan. So kahit na ipatong mo dyan guys yung kamay mo, no, hindi siya ganun kainit. Hindi tulad nung dati nating tint. Yan. So papakita ko sa inyo guys yung liwanag doon sa labas. O yan. So ganyan guys, no. Pag walang, so ganyan guys yung ilaw dito sa labas. At dito naman ganyan yung view kapag andito tayo sa loob. Yan. So ang oras natin ngayon guys, 3:51 na. Ayan, sobrang init sa labas pero malamig naman dito. At ang settings ng aircon natin, number 1. Yan. Yan, so dito lang yan. So, kayang-kaya. Malamig naman guys. Okay, so yun lang guys, no. Summary natin. Kung ang gusto ninyo ay privacy at heat rejection at maliwanag pa naman yung paningin ninyo, I suggest, okay, na mag dark or super dark kayo sa lahat ng side hanggang sa likod. At mag dark na lang kayo dito sa harapan para kahit papano hindi kayo mahirapan sa driving ninyo pagdating ng gabi. Yun nga, yun sana ang gusto ko rin. Pero may mga bagay kasi akong kinonsider kaya itong tint yung pinakabit natin. So mapunta tayo doon sa pricing, okay? So ang presyo nito guys ay na-avail ko na lang siya ng 4,500 doon sa one shade. Okay? Doon sa kanilang mixed shades ay nasa 5,500. Kuha natin guys ito ng promo. So na-less tayo ng 1,000 pesos. Yan. So naka-promo pa sila. Nakaless tayo ng 1,000 pesos. Kaya ang binayaran na lang natin ay 4,500. At meron din tayong binayaran guys na 300 pesos para doon sa removal ng old tint natin. So total is 4,800. So not bad, no? Not bad. Okay lang. Medyo mura na yun guys, no? Kumpara doon sa iba. Yung iba talagang maabot sila ng 7,000 to 8,000 pesos doon sa mga tint nila. Kung talagang tight yung budget guys, okay na okay to guys. Hindi ka naman magsisisi dito sa nano ceramic tint ng CEREINA. Okay? So, ano pa ba? I think yun lang din, no? Yun lang din ang napansin ko rito. At sana nakatulong itong video na to kung anong tint ba yung ipapakabit natin or ipapakabit ninyo dun sa mga sasakyan ninyo. Probably, maybe, papalitan ko rin guys itong tint na ito. Siguro, gagamitin ko muna siya. Siguro, mga 1 year, ganon. Magpapalit tayo ng medyo darker na tint. Siguro mga super dark na rito and dark na lang yung sa harapan para may privacy naman tayo. Kasi kung mapapansin nyo talagang dito sa tint natin ay kitang-kita tayo sa loob, no? Galing sa labas, talagang makikita ka rito sa loob. Yun lang guys, no? Sana nakatulong itong video na to kung anong tint ba yung bagay at yung gusto mong ipakabit sa sasakyan ninyo. At kung nakatulong, please like, share, at syempre subscribe na rin kayo dito sa ating channel, no? So maraming salamat doon sa mga nagtapos ng video natin. So maraming salamat guys. At syempre, see you next vlog.